Yeah.
Sino ka nag-cellphone? Iwanan to ho ng sa motor.
Ito yung dulo ng itak mo yan. Taga mo yan. Ari.
Doon ho ba? Taga ho.
Kaya mga kaisan, inutay-utay na po natin. Matibay po ang ilalim nito. Ito. Ito po yung mga tiles na natira. Tapos bumili po ako ng uh, lababo. Kulang na lang po ng haligi. Utay-utay po. Tapos ay matibay po ang mga pangilalim nito. Yan. Ito po ay yung mga luma namin pinto na hindi na ginagamit sa bayan, sa mga lumang bahay. Kaysa mapatapon, kakalasin na po natin yung lumang bahay ay ginamit ko na lang po itong tiles. Tapos lalagyan ko po ito ng kawayan dito. Hmm. Tapos ito lupa, may ano, bato.
Ilan po?
Dalawa ito eh. Para magigiba eh.
Mga kaisan, maghapon na rin po. Yeah. Paano ba ito mga kainsan? Ari pong ilalim ay ano? Hakutan po ng panggatong. Mga kainsan. Hakutan. Wala na palang di kwatro. Ah, hakutan ba ang tawag doon? La, istaka ng panggatong uto eh.
Tagal ng gatong.
Panggatong. Ari ko. Bah. Ano kayo ito eh?
Kuna.
Bah. Napakakunat eh. Napakakunat. Utoy, bababa pa ba natin? Lalagay ito ng panggatong ay. Ayos na.
Yeah.
Panggatong na lang utoy ang kulang. Ba, ba't sala utoy?
Sundong mo na lang kahoy. Pako. Yan. Ah, sala utol.
Oh.
Baguhin mo na.
Walang tumama.
Huwag kang binago mo na utol.
<laughs> Tuloy na.
Baliktad yun. Dapat yung kabilaan din eh. <laughs>
Hindi, may guhit ko. May guhit.
Kailangan ito.
Kaya na.
Yan.
Nakakaldo sa di sana. Hindi, kung ayaw mo, babatakan lang.
Baka kaya isang malaking ano, kawayan na.
Yeah. Ya, mga kaisan, maigit may dampana oh. May silungan ah. Ano to eh? Pero eh, <laughs> wala na sa niyugan.
Ah, wala na, hindi na malulusot sa linis ang kaulan na eh.
Ganda na.
Kaya nga.
Diba? At eh, bili mo naman ang ilang babataan mo, ano yan, apat, apat na ano yan.
Ano po yung ginagawa natin eh, hindi po matatapos ay. Kuha ng naulan. Hmm.
Dapat.
Naulan po.
Ipit ang kawayan, ano.
Nilalagyan po ng brace dun ay.
Sa banata ng puso na yun, may kaluwag na.
Yung nasa kawan.
Yan ang gara sa halaman. Oh, ah ah. Buhay na buhay na po ang kamatis oh. Lag Laguna.
Alala.
Gara.
Ah, ano pa? Talo. Pero abono ng ganyan.
Ha?
May abono. Ayan, alas yun.
Gara ano? Pantay uso eh. Pantay.
Mataas po yan.
Ha?
Mabababaan nyo na ho. Yan.
Ayos na. Lalagyan ito ng panggatong sa ilalim. Istakan po ng panggatong. Yan. Hmm. Istakan ng panggatong. Hindi niyo to eh. Ayos. Pantay.
Ayos ho.
Di nila ang. Di. Banggirahan na po tayo.
Tatoy. Meron. Ito po ay ano, parsid ko yung aking misla kaya o putik. Abuhan po ito. Tapos ere po yung ating uh, banggirahan. Oh. Yan po, naubra natin maghapon. Halos maghapon ako. Umulan po ay. O titiyan mo, maganda kaya.
Oo ah. Quality.
Tapos ilalagyan ko po dito ng ano, yung dito po ilalagay yung mga basong kawayan. Inuman po namin. Ay, siya na ito eh. Tamo, hindi pa tinauga. Oh. Tapos ay yung tubig. Di kala ko ikakabit ko yung unlimited tubig natin ay. Bukas na. Wala pong patayan ng gripo.
Parang bibili ako sa semento para mas maganda semento din eh, ano.
Ayun nga. Nakakabili po yata naman plastic-plastic lang ah.
Oo nga.
Hibulaan dyan. Ang lamig pala dito.
Tapos dito yung panggatong po namin, no. Ah, panggatong.
Laga.
Sadya.
Yari po rito sa akin bukas. Panggatong at saka bubong. Bubong ko po dito yung kawayan na binaak.
Global ano?
Takloban, kolorop.
Wala talaga itong tayo.
Tapos aray tatlong bato.
Wala ako Oo, tatlo.
Ito eh. Isa, dalawa, tatlo.
Ay, ito kasarapan lang ano.
Ihawan pala ang wala ano. Ayos na yan ano.
Di madali na huli.
Naka ito, ayos kaya. Pwede ng engineer ito eh.
Ba, di ginawa.
Hasyaw ano, hindi ano. <laughs> Patuloy na ano.
Ante, may Chelsea ah.
Ba, tiles nga ito eh. Mga tira-tira sa bahay. Yeah, may kawayan pa. Gayatan ng karne ah, utoy.
Ha? Biro lang, ipatalas-talas lang.
Hmm.
Dito muna tayo. Lang. Paulit-ulit. <laughs>
<laughs> Kuha ba? Tiyan mo daw utoy. Bukas na uli po are. Tara utoy, hey, kuya Dasil, dali. Wala ka nakalimutan.
Wala na ho.
Itak mo.
Wala ho akong dalang itak. Makakatulong ho.
Ha, mga kainsan. Bukas po ay i-extra muna kami ng uh, additional isang kilong sitaw. Tatanim po muna kami. Tapos ay dito. Yari na po. Finally mga kainsan. Tapos na pong uh, itanim ang kamatis. Hanggang dyan doon, hanggang doon sa dulo. Ito po ay atsal na. Paparian. Yan. Puro kamatis po yan. Yan ito yung tubo natin.
Abot na hanggang dyan ano.
Oo. Yan. Yan ating tubo. Ilalagay doon. Ano pala ito pag may isang buwan pa yari natin natatatamnan ng ano? Talong. Makakalipat pala tayo sa kabila.
Abo.
Ang ganda na ng kamatis. Yung una pong tanim ng kamatis, buhay na halos lahat doon. Talong na tayo. Yan, tay, gamay naman po natin ang talong. Gamay na. Kahit po maulan, alam na natin ang mga diskarte po. May, may trabaho ano ito eh. Pag-aani ano, pero dire-diretso na ano. Gayon din naman ano.
Hindi naman eh.
<laughs> Siya nga.
Aaraw din ang gayon ng linggo.
Kaisan. Are naman po ang pananim natin. Atsal.
Pahipahinga po muna bago umuwi. Talaga pong napalaban ay. Eh eh. Bukas naman po papalan tayo ng binhi. Naay po. Oh. Bukas. Ah, ah. Gumawa din po tayo ng ano ay. Naay pong trabaho kanina maghapon. Yan, binhi po natin yan. Tubo na po.
Wala mga sampung kilo.
Yan mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye.